Huwebes Santo, March 28, 2002. Ito ang araw na pumanaw sa pagkabangungot ang sikat na matinee idol na si Rico Yan. Umaga noon at tahimik ang paligid maliban sa ingay ng pasyon sa kalapit na bahay. Ang asawa ko kasama ang aking panganay na anak noon ay mag-iisang taong gulang pa lang ay naroon sa pasyon. Naiwan akong mag-isa sa bahay dahil natutulog pa ako noon nang lumabas ang mag-ama. Bukod doon, masanay ang anak ko sa asawa ko dahil siya ang naiiwang mag-alaga dito habang ako naman ay nagtatrabaho bilang staff ng isang kilalang gambling lord sa Maynila. At tuwing linggo lang ako nakakapirmi ng matagal sa bahay. Nagising akong sumasakit ang aking tiyan, parang darating ang aking buwanang dalaw, ngunit kasabay nito ay pakiramdam na parang nadudumi din ako. Nagpunta ako sa banyo upang dumumi at may naramdaman akong lumabas mula sa akin na biglang nagpagaan ng aking pakiramdam. Nawala ang aking sakit ng tiyan. Ngunit nang tatayo na ako, nagtataka ako kung bakit hindi ko maitaas ang aking pang-ibabang kasuotan. Nang sumilip ako sa inidoro, laking gulat ko nang makita ko ang batang nakalubog dito. Ang kanyang pusod ang siyang humaharang kaya pala hindi ko maitaas ang aking underwear. Napasigaw ako sa takot, ngunit dahil maingay ang kantahan ng pasyon sa kapitbahay, halos walang nakakarinig sa akin. Ilang minuto pa ang lumipas bago may nakarinig ng aking sigaw, kaya dali-daling tumakbo ang asawa ko, putlang-putla ako at halos himatayin sa takot. Kinuha niya ang bata mula sa inidoro at agad na nagpatawag ng midwife upang putulin ang pusod. Mabuti na lamang at may isang kapitbahay kaming nagtatrabaho sa isang paanakan, kaya mabilis siyang nakapunta sa bahay upang tulungan kami. Sa pagtataya ng midwife, nasa 6 na buwan na ang bata. Buo na ang kanyang bungo, mayroon ng mga daliri, at kumpleto na ang mga parte ng kanyang katawan. Hindi ko alam na buntis ako noon dahil ang panganay ko ay wala pang 1 taon. Nang aking balikan, lumalabas na nabuo ang bata habang nasa 5th buwan pa lamang ang aking panganay. Kaya ni sa hinagap, hindi ko naisip na buntis ako. Dahil hindi namin alam ang gagawin, nilagay na lang namin ang sanggol sa isang garapon at inilibing ito sa puntod ng mga magulang ng aking asawa. Michael nga pala ang ipinangalan namin sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw matapos mailibing ang sanggol, isang hapon bandang alas 6, nanonood kami ng TV sa loob ng aming kwarto kasama ang aming panganay. Biglang may tumunog na tila doorbell. Wala naman kaming doorbell, kaya nagkatinginan kami ng aking asawa. Muli itong tumunog at sa sunod-sunod nitong pagtunog, napansin naming ang laruang piano ng aming anak na gumagalaw at tumutunog na mag-isa, kahit wala itong battery.
Nangingilabot man, binaliwala namin ito. Ngunit isang gabi, habang mahimbing kaming natutulog, bigla kaming nagising nang mapansin naming wala sa tabi namin ang aming anak. Hinanap namin siya at nakita naming tulog sa ilalim ng kama. Wala siyang galos, ngunit may bakas ng maliliit na kamay sa kanyang braso. Doon ko naisip na bumalik si Michael? Sa mga sumunod na araw, nakasanayan na namin ang kakaibang pangyayari. Mga tunog ng yapak ng isang maliit na bata, mga biglaang kaluskos sa paligid, mga tumatakbo. Ngunit hindi lang si Michael ang nararamdaman namin. Mukhang may isa pang presensya na mas malakas at mas nakakatakot. Isang umaga habang naliligo ako, may biglang bumagsak sa harapan ko. Hindi ko to nakikita pero ramdam ko sa hangin ang bigat ng pagkalaglag nito. Sa gulat ko, napahinto ako at doon ko naramdaman ang malamig na kamay na humawak sa aking dibdib paibaba. Napasigaw ako at napatakbo palabas ng banyo, hubot-hubad at nanginginig sa takot. Hindi lang ako ang nakaranas nito. Minsan habang umiihi ang asawa ko sa banyo, naramdaman din niyang may humawak sa kanya. Mula noon, alam naming hindi lang si Michael ang nandiyan. May iba pang nilalang na naninirahan sa bahay namin. Sa kalaunan, namuhay kami na kasama ang mga maligno sa bahay. Hanggang isang araw, isang albularyo ang nagsabi sa amin na si Michael ay galit na galit. Hindi niya matanggap na pinatay ko siya, pero may mga bata pang sumunod kong ipinagbuntis matapos siya. Hindi niya raw papayagan na mabuhay ang isa ko pang anak. At dito nagsimula ang mas nakakatakot na bahagi ng buhay namin. Naikwento ko na ito sa aking unang video na pinamagatan kong Anak ng Halimaw, June 6, 2006, o Anak ng 666.